Maayong adlaw guys, kini si Aljun Naranjo.
Hi guys! Ako na si Gabby Rigadon and we are the Albby's Vlog!
And we are the Albby's Vlog. And karong adlaw guys, so naa tay mission which is ang ato ang pag-reach out program no atong gitabangan si Nanay or si Lola Susita sa Barangay Boso.
Yeah, Susita.
And of course, dalaon nato karon ang ato ang mga nalikom na donation coming from our friends no sa ato ang mga very generous na mga tao na mingtabang sa ato ang reach out program. But dili ni mahitabo guys, of course, natay kauban. So karon adlaw natay kauban si Jule. Come here Jules, the original member of the Rainbow Cares Mati. So siya atong makauban pod karon guys, mag-assist sa mua. So padayon lang and keep.
Og syempre, ang cameraman day.
Yes, ang cameraman po nato <laughs> si Ken no, apil po siya sa si Monsor na yan.
<laughs> Si Ken, og syempre naa po day didto si Monsor.
So guys, so keep on watching our video para sa amo ang paghatod karon sa among journey para pag-reach out kay Nanay or Lola Susita. First, Nanay. And guys, so gamay lang na isa atong paliton para kay Lola Susita kay wala man siya ref. Tulog lang ani na magluto lang siguro niya panihapon yung one fifty lang ang baligya ni ate.
Sa ano, store, market I mean.
Tapos balik kita kasi ako.
Balik ko sa Matiao. Wala guys, sponsor. <laughs> Ate, baka naman. <laughs>
Smiling kay si ate. Grabe, grabe kumatubang kay ate kay ang customer ganahan yung basta ang tindera.
Tama. Balik tayo yun.
Malipayo, mag smile.
Hey guys.
So let's go na. So nana tayo nanay sa balay. Si Aljun Naranjo Nay, tapos si Gabi, ang mga small content creator, mga vlogger na nagminagmay katong magtabang sa imo. So okay lang sa imuha, nag-vlog mi nay. Nay, nami pasalubong sa imuha of course. Kira. <laughs> Sige.
Buti ah.
Oo, oh, oy. <laughs> Lagi lang nay kay para man sa mga ato sa mga balay.
Apil ka na mo, <laughs> Ah, ikaw tong kuan.
Balay. Okay, siya siya ang tumangkon.
So, sir, salamat kayo. So, guys, mao dito ang mao ni sila ang reason why na na-reach out na mo si si Lola.
Uy, wala di kaya.
Pangalan kanino mo, bossing? Ha? Tuli. Tuli. So, tara, diretso ko sa kuan. Ano ko kay kon dito ang tanan nakulang ko ani sa akong mga dungagan lang magdungag padala na pag ko Mm, kahoy lang akong problema gyud na kahoy. So, ayan mga ka-Albi Vlog, so nata karon diri sa balay ni Nanay Susita. So mao na jud ni ahang balay. And ato karon ipakita ano ang atong mga nadala, atong i-tour para at least nay kung makita sa uban, napa jud makatabang sa tuwa, napa jud maka-reach out no. Ah, mas daghan pag moabot na tabang para sa imuha. Kay mao man ni purpose sa mong vlog na kami nagapangita jud mi, naga-search mig mga pwede na mo ma-reach out, matabangan sa pamaagi sa ginagmay namo na pamaagi. So first nine, moabot ang imuhang bugas, ang imuhang imuhang biskwit na aming ibutang sa diri Aljun. Sige, butang sa diri ah. Yan. Bugas mao ni atong mga kauban nay sa Rainbow Cares Mati pod. Siyempre nay, naadap na pa kay mga groceries nay. Daghan pa ka grocery and ayan. Ayan ito. Ayan. Ali, mao ni ang kuan para mapasalamatan pod nato nay no ang mga tao na naghatag ani sa imuha. So dili ni gikan sa mua no, amo lang iklaro dili ni gikan sa mua. Kami lang ang nahimong instrumento ni Gabi ug ang Rainbow Cares Mati na kani suot-suot na mga Rainbow Cares Mati karon na syempre sa akong mga friends, sa mo ang mga higala ni Gabi ug sa Rainbow Cares Mati. Daghan kayong salamat no. So um unsa maingon nimo nay sa ato ang sa mong nadawat karon nay?
Daghan po. Salamat po.
Yeah, palakpakan nato si nanay. Sige lang nay kay um, napay moabot pa jud na mga tabang sa imuha. But of course, pwede ba na ta makasulod day, makatour ta sa imong balay para at least i para nay makita karon sa imong balay mag, magkulang man tag nipa no, nipa kahoy.
Nay, abre nay. Abre na ba?
Ah, ah, oh ang isda di ay. <laughs> Ang isda nakalimot ko. Ayan. So actually naon ta tay Catherine nadala karon gikan kay Jamaica Mindalano atong igsuon pod na Islam sa Jamaica Mindalano, kaso lang wala na sakay sa jeep ang ang Katre. Medyo pangitaan na maghapon pamaagi kung saan to namo pagbitbit. So ayan. So dili man ko ano ang ato ang balay, dili man kaayo tarong, pero ang importante maayo ang ato ang pagpuyo, atong pamatasan ug uban pa. So makita ninyo guys, mao ni ang kulang kay nanay no. So ah, nanawagan ko sa akong mga friends, ako ang friends sa L G B T, sa mga ka-Rainbow Cares namo. Ah, basta pwede pa nato madunitan kay ang fifty, fifty pieces na nahatag sa tuang konsihal is medyo kikulang jud kaayo. Nay no, so more than I think murag five hundred dili gab.
five hundred ata ka nipa ang kulang. Ano eh, kuya? five hundred no?
Daga na kaya mga four lang siguro.
Mga mga four hundred no. So since na natay fifty, kana po atong paningkamutan karon na ato ang ma maipon na to ang four hundred ka nipa na ino.
Ay, dagdag.
Lula ka, of course nakita ninyo guys, so lisod jud kaayo saon pag pag oh, pagtulog ni nanay in town.
Wala, busulok, busulok.
Awakin. Ah, uh, diri lang guys, mao ra ni ang nagaprotekta kay nanay.
Asa ka nagatulog na?
Diri ra.
Diri ka nagatulog nay.
Dari ra ka nagatulog na.
Hmm, tulog-tulog mo na.
Mm. Adoy, labi na pag mag-ulan tugnaw jud kaayo nay no.
Tugnaw ulan gyud dili kay tugnaw basta gyud.
Yes. Ayan guys no, so kita ninyo na murag kinahanglan jud og operation, uh, isa ka kinahanglan jud siya og kanang kumbaga bayanihan, especially pagtaod sa nipa, pagtaod sa sin or unsa man ang pwede mataod nato dira sa atop ni nanay. Nya unta daghan og kanang pagmana manabang sa ingon ani na situation. And nanay, unsa imong masulti sa atong mga mga viewers, atong mga followers?
Ayo pod. Ayo pod, salamat pod.
Yes. Nay, but since nakuha nay no, naana ni ah uh, aginusbon na ako gikan sa atong mga followers diri tanay, balik ta sa labas ninyo nay. Dili lang kana mo ang sorpresa nay.
Wow, nagpa-surprise.
Kay syempre gikan na sa atong mga followers no, sa atong mga loved ones sa Albby's Albby Vlog and of course sa Rainbow Cares na mga supporters. Uh, naapoy ginagmay nay na cash para sa imong palakpak sa nay kay para mas happy ang ato ang ang ato ang hapon karon.
Wow.
Nay ginagmay na cash na para sa imuha, para at least paglakaw namo na kay mapalit-palit. Inadala po din isda nay kaganina kay nahuna-hunaan ako, ala wala man kay ref di ay, so nagpalit mi gamay na isda para unya paglakaw namo na na kay mapaksiw or maprito ba or masabaw. Sige, atong ilabas ang mahiwagang pitaka. Oh, limpyo kay na pitaka guys. Mo ni pa. <coughs> Mao ni pang paswerte na pitaka guys.
Pinsya pa matagalan.
Sa tanan na nag-donate sa Rainbow Cares Mati Foundation, mo ni ang mo ang uniform sa Mati Mati Rainbow Cares Foundation na ako ang founder, ako ang nag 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 uh, nagtukod ani para maka-reach out ko og mga daghan na mga nagkinahanglan sa syudad sa Mati. So ah okay.
Una man dili sulod ng isa.
Ako ang ato ang atong tungaon gab no para kuan. O sige.
Pero
One, two, three, five, seven, nine, eleven, thirteen, fifteen, seventeen,
Two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen,
nineteen,
nineteen,
twenty.
Alam ko na alam mong libre maging tanga, pero ang masama doon balak mong araw-arawin pa.
Ito na, twenty.
twenty-one, twenty-three, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight.
<laughs> twenty-two, libog aning ano, kambyo-kambyo. twenty-four.
Kulang og duha. <laughs> Asa ang duha ni?
Tama to.
Ay, come on.
twenty-nine, thirty. Palakpakan nato si nanay.
thirty.
Ayan, nay. So, kana nay, so gikan jud na siya sa amoa nay, naningkamot ko kami sa grupo namo nay na makalikom mi og kwarta, makapalit mi og bugas, ang uban aning kini makahatag og donation sa ato ang mga friends na nag nagpalikod jud sa mua. Usbon nako, dili ni gikan sa mua, kundi gikan ni sa inyo ha, sa atong mga followers, sa ato ang mga friends nako especially. So daghan kaayong salamat na dako tagtabang kay nanay. So palakpakan nato si nanay. Ayan, nay.
Yes.
Especially sa jud ako pasalamatan ako ang ako ang batchmate, akong classmate si Jade. Um, di jud siya mapakita sa camera pero thank you so much na imo kong reach out ra- la, ani of course kay sa pag-umangkon ni nanay si Sir Milicio. Ayan, si Sir Milicio siya pod ang nagkuan na nagtabang pod kay nanay, naa siya sa kiliran ni nanay sa kalisod og ka kalisod og sa kaayahay naa siya. So palakpakan pod nato si Sir. Ayan no. Ayan, so once again guys, salamat kaayo. Dire na lang siguro no. <laughs> Dire na lang siguro kutob and once again guys, this is Albby's Vlog and of course the Rainbow Carers Foundation, Rainbow Carers Mati. This is Aljun J. Claranjo.
And this is Gabby.
And ayan.
Julito.
<laughs>
Pangita, oy.
Daghang kaayong salamat guys. So please uh, follow our page, the Albby Vlog, and also follow my personal page, Aljun Laranjo page. So pwede pa ta maka-reach out of more people, no, not only in Barangay Central. So wala ko nag-focus sa Barangay Central. I am focusing or more more na ma-reach out pa nato around Mati City. So thank you so much and good luck.
Alam ko na alam mong libre maging tanga pero.
Good luck, goodbye pala. <laughs> Bye.
Bye.